Hi guys, nagpa-albularyo muna ako. Ayan oh. Kaya ang dami na nating lamig. Ayan yung albularya. Good evening, everyone.
Ano, bawal ka muna mag-inom.
Ayan oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, nagpula.
Mag-ano ka pala, mag Tawag nito?
Kita nyo yan. Pumupula talaga siya, hinihigop oh, parang lumubo.
Tapos, hilutin mo rin yan dyan. Aprosan mo na ito kasi.
Ayan guys.
Aray ko. Piste ka.
Ayan, makita ang atong boobs day. Hala, kagwapa na to diri oh.
Masweet.
Hala.
Mo, ano, camera. Camera ko wala.
Hello. Mayong gabi sa tanan, mga gwapa.
Alam mo, day kung lagi ka Sa YouTube, nako.
Naghag-anay, oh. Naghaganay guys, oh, nalupad.
Marunong ka mag-upload. Ma-upload nga daw ako ng
Yan guys, nagpaano ako, nagpabintusa kasi ang lamig ng aking katawan ay sobrang dami. Daming hangin. Kaya tayo ay nagpa-vulcanizing.
Luya na lang ani mo dili ano.
Next time.
Hilot mo. Mura lahat ang luya ngayon eh kasi summer na.
Good evening, everyone. Welcome to our. Ay, sakit ng ano eh. Hinigop niya talaga, sobrang higop oh. Yan guys oh.
Mula na nga oh. Ulitin na niya.
Lumobo no? Grabe lumobo siya oh.
Oo. Ito mo, nahatak ani ano. Grabe oh, kahit tumakbo ka nito, hindi matanggal.